Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, samantalang nagsasalita pa si Jesus sa mga tao, dumating ang kanyang ina at mga kapatid. Naghihintay sila sa labas at ibig siyang makausap. May nagsabi sa kanya, "Nasa labas po ang inyong ina at mga kapatid, at ibig kayong makausap." Ngunit sinabi ni Jesus, "Sino ang aking ina at sino-sino ang aking mga kapatid?" Itinuro niya ang kanyang mga alagad at sinabi, "Ito ang aking ina at mga kapatid, sapagkat ang sino mang sumusunod sa kalooban ng aking amang nasa langit, ang siya kong ina at mga kapatid." Ang mabuting balita ng Panginoon. Mga kapatid, sa Ebanghelyo ay ginugunita natin ang pagdadala sa mahal na Birheng Maria sa templo. Si Maria ang unang sumunod sa kalooban ng Diyos. Marapat lamang na tayo ay sumunod, sumunod din sa kalooban niya dahil tayo ang pinili ng Diyos upang maging instrumento sa pananampalataya. Lalo na sa panahon ngayon na maraming nangyayaring kaguluhan sa ating bansa. Tayo ang maging tinig ng mabuting balita upang marinig ng kanilang mga tainga at maitanim sa kanilang isip. Naway tumimo ito sa kanilang mga puso. Maging paraan na rin ito upang magkaroon ng kapayapaan at makasunod sila sa kalooban ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon naming may likha, maraming salamat po sa lahat ng mga biyayang ipinagkaloob niyo po sa amin sa araw-araw. Nawa po kami ay inyong patnubayan sa lahat ng aming ginagawa upang makasunod kami sa inyong nais na ipagawa sa amin. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ng aming Amang nasa langit. Amen.